This episode mga tol, susubukan ko ulit bumiyahin ng may lalabag. At ano nga ba ang mga experience natin and then mga update. Tara, samahan nyo ako mga tol. Your destination is on the left. On the left. Ako oh, dito yun. Hello po. Hello po, sir. Sa Lala Move. Sa ano pong pangalan ng pickup niyo po? Ayan lang po yon sir. Sige. Ay, sa bagay. I-wallet pala to Okay, thank you. <laughs> Tatanin ko sana yung... Tatanin ko sana yung ano. Yung payment. Alala ko, i-wallet nga pala yun. <laughs> So what is good guys, JMT Vlogs here at welcome sa aking YouTube channel So anong balita sa inyo at anong balita sa bawat isa mga tol So ngayong araw, Saturday, nakapagbiyayo ulit tayo ng Lala Mobile Ito, nakakuha na tayo ng first booking natin which is sa uh, para niya sa may bandang BF Homes yata And then may first siya na 247 And then Ayun, naghihintay tayo ng another booking na na ito. Bali, pagkain nga pala siya. So, kailangan natin magmadali kasi pagkain siya at sana makakuha na tayo dahil nga nagabang abang ako dito wala tayong makuha <laughs> uy aksidente silang kuya bago pa lang <laughs> bago pa lang yung ano ni kuya may upo sakit nun bago pa lang yung motor mo biglang sumimplang ay nako ingat, ingat sa daan mga tol bali punta muna nga pala ako ng recto mga tol para doon ako kukuha ng isang booking grabe mga tol andito ako sa ano ngayon sa may 1 luna pa si M recto na ayun no, si M recto na siya pero wala tayong makuha ng booking laging leave this order Ah, kuha tayo ng booking. Bigyan nyo kami, bigyan nyo ako. <laughs> Hello, Hello po, pa? sa Lala Move. Nandito po. Para kay Lala Move pa. Ah, po. Para kanino sasakay? Ito dito muna to. na. Thank you. So yun mga tol, meron, na, meron tayo nakuha ang third booking, no? And then pulling siya pa Las Piñas naman siya. Las Piñas. So dito lang din siya sa may Santa Cruz Binondo. And then sa may Alvarado Street lang siya. So kunin na natin kaso, kaso nga lang ang traffic dito sa Soler. Hello po ma'am Ma'am, andito dito na po ma sa may Alvarado Saan po kay banda? Ano? Nainoy tuya Andito ako sa malaking building eh Diretso pa Alright mga tol, bali ito yung, ano, yung item ni ng third booking natin which is sa ano lang naman siya sa so, Paranaque lang Dito ka na lang Alright mga tol, bali nakuha na natin lahat ng item and then tatlong booking to mga tol <laughs> First time dalawang regular and then isang pooling. so unahin natin tong malaking box kasi sa bandang ano siya eh, bandang west service road and then susunod natin yung pagkain yung first booking wala na isang tagal natin baka magalit yung customer eh. <laughs> pero ayun hindi na tayo na pasensya pero baka hindi naman nagmamadali din o baka ano lang naman naghihintay lang din naman so Tara guys, samahan nyo ako sa biyahe na to And then sana makarami tayong ara ngayong araw no? So let's go Uy, pangalawang beses na yun ah grabe magbibideo lang ako tol mga tol ng view kapag nag babiyahin na ako hindi ko nakala may ano pala may aksidente na naman ha? Huh? mauuna po kayo ay ito ito nandito na uh, ito sa may corner ito sa corner ah may gumagawa uh, sir ah ah ay ay okay okay hindi okay. na po Okay mga tol, uh, bali papunta na tayo sa first booking natin And then meron tayong 6 kilometers and 19 minutes So medyo traffic pa rin kasi dito sa West Service Road mga tol in, Kanina, grabe mga 10 minuto yata kaming naka You have arrived. 18. i Dialed is now unattended. Please Dorabay try your lalam. call later. Lalamove po. Lalamove po. Lalamob. Ah, okay. Thank you po.

A few moments later. So yun mga tol, nandito pa rin tayo sa Las Piñas, bandang alabang sapote. And then, naghihintay na tayo ng booking na makukuha. Hindi uh, ko alam kung saan tayo pupunta ngayon. Pero balak pumunta na ano, uh, tagi or makati. Yung, ano, yung mag maganda-gandang booking yung makuha natin sana. Ayun, kakatapos ko lang kumain and then CR break lang ako dito sa Shell. And Pecha Shell Hindi nakisilong na rin ako kasi ang init So time check is already 1.05 na Ayun, bali na katap Naka tatlong booking pa lang tayo ngayong, ngayong oras So yun mga talbali habang naghihintay tayo ng booking or habang naghihintay tayo ng makukuha ng booking didikit ko yeah. muna tong sticker natin Eto Dito sa may harap ng motor Dito sa may manibela Ayan dito dito ko siya uh, ano, ilalagay kasi may nakadikit dito na ano, sticker sa lungsod ng Maynila pero wala na kasi kupas na yung kulay niya kaya medyo wala na rin din hindi di, di na rin visible and then kinanggal ko na bali mga tala yun yung sticker natin no? so, may malaking ano pa rin dito kasi malaki sticker na yun pala <laughs> okay mga tala nandito na tayo sa booking Please remove your helmet. Thank you. Okay. <laughs> Reremove ko helmet ko. Kakausot ko lang eh. Ah, dito okay. yung payment. Ah, ito lang? Oo. yung bayan. Okay pa. Dito, nato, yeah. dito na lang kaya. Baka na yun, 207 207 Sige. Masayo nga. P207. Okay. Okay. Okay, lang siya. And then, dito na yung bayan. 207 yung binigay sa atin. Tawa tayo ng booking kasi medyo malayo to Sana makakuha <laughs> Swerte yun sa booking Kaya balitaan ko na lang kayo mga tol Mga tol na maulan tayo ng ulit sa ano guys, may nakuha tayong pang limang booking natin papunta rin siya ka sa Kaintan. Swerte na natin may nakuha tayo. Ito na yata. Apa. Thank you. Thank you. Ang tuloy na kasi yun. Kasi ano, 2 hours na, na nakalipas. <laughs> Na-pick up natin yung mga 1.05 ata yun. Ah, hindi, hindi. Mga 1.30 or 1.45. Nung oras na, oh, 6.49 na. Ay, 4.6 tuloy. 4.19 na. Diba? So, unahin lang muna natin yan. nandito na tayo sa May West Service Road. Ah, hindi. Ano ba tawag dito? Sa E-Bank e Road. Ayan. Ayan, tabi tayo ng ano, Riverside. Sabi traffic sa Ortigas mga tol Mamaya babalik pa ako dyan Kukuha tayo ng isang booking 461 Ano na po Bali ano po Ah uh, 39 po yung sukulin nyo uh. So yun mga tol, meron, na, meron tayong nakuwang booking um, Dalawang booking na siya actually And then yung isa papuntang Manila at and then yung isa papuntang ano Concepcion ko So medyo malayo yung ano sa booking sa Manila. 3.5 kilometers yung layo and then traffic pa yung sa pupuntahan ko. Kaya medyo Pero okay na to. Eh, dala mo. Sa ano, Santa Mesa. Ano, baby Sa na Joseph Okay Doon yung bahay na ito Sir Okay, okay Okay Tanan natin to Let's go Thank you Alright, mga tol Bali, sa kubo muna tayo Whew, uh, Layo ng ikot natin na ito naman Santa Mesa naman yung ano sakto lang sa Aurora, Aurora Boulevard din naman yung ano eh, Kapaw, eh. Turn right onto Manhattan. Then your destination will be on the right. Your destination is on the right. On the right. Ah, sige sige. Ay okay nasa. Thank you. Awan okay, mga talo drop off na. Dito lang siya sa ano. All right, mga talo. meron tayong 19 minutes and 5.5 kilometers. sa last booking natin last bo last booking ko na to <laughs> So tara paspasin na natin 'to mga tol Let's go Ano John Bon Ay Etamass Dapat ah. Bali 149 Thank you So ayan mga tol, tapos na tayo sa ating biyahe kay Lala Move. And then naabot na tayo ng gabi. <laughs> Time check 11 11:07. 7:11 na ng gabi. Ah, uh, pabiyahe na ako pauwi. So ito yung kinita natin kay Lala Move, no? Nakapitong booking tayo kay Lala Move and then 1,007 tayo. 1,007 pesos tayo kay Lala Move. So okay, hindi na rin masama yun sa pitong booking no? Pero dapat mataas yun eh Medyo <laughs> lang Ano pa naman tayo eh um, Nag Gadgets pa naman tayo sa, ano, sa may bag Pag may lalabag So baka kapag nasanay na ako no? Kukuha tayo ng mga Abono Siguro malilit lang muna ayoko muna lumagpas ng mga isang libo ba kasi baka mamaya may scam ako so hindi ko ano hindi ko pakabisado masyado ba diba? so yun lang guys kung umabot ko man dito sa video na to maraming maraming salamat don't forget to like, comment, share and mag subscribe ka na rin para sa aking youtube channel and hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking videos ayun lang mga tol at uh, next time ulit dahil back to work na ako mga tol 5 days ulit And then next week Baka Saturday lang ako bumiyay Dahil may schedule ako ng Friday eh So hindi tayo makakapubiyayin nun So yun lang guys Peace out Bye <laughs>